And of the Holy Spirit. Amen. Okay, blessed morning. At panalangin ng kaayusan, panalangin ng kalakasan. Yung panahon natin ngayon, nagdala ng masamang dulot ng ating katawan, kaya panalangin po ng kagalingan sa lahat na nakakaranas ng karamdaman. Okay? I-claim natin yan sa pangalan ng ating Panginoon. So sa ating ebanghelyo ngayon, mga kapatid, pag-usapan natin itong sabi nga dito sa ating gospel na minsan talagang nakikilala natin ang bunga, kung ano ang puno. And then, sabi nga ni Kristo dito sa ating gospel na maraming mga taong pumupunta sa daan na kung saan andun ang kapahamakan. So alamin natin bakit karamihan sa atin ay dumadaan doon sa daan ng kapahamakan instead of doon sa a narrow gate, pero kakaunti lang daw ang nakakatagpo doon. So ano kayang dahilan? Isa sa mga binanggit ni Pablo dito <clears throat> sa 1 Corinthians 8, okay, 1 to 3. Una, kapag inalis mo talaga ang protection mo sa Diyos, mabilis ang kapahamakan sa mundo. Minsan, ang kaalaman pa nga ang nagtutulak sa tao na maging mapagmataas. Yan, yun ang obserbasyon ni Pablo. Hindi mo matiyak ang mga nararapat sa mundo sa panahon na nangibabaw yung karunungan, ako ang maalam, ako ang may alam. <laughs> So, yan. Pero ang pangontra dito, subalit ang pag-ibig ng tao ang nakapagpatatag dito. Ang umiibig sa Diyos ay kumikilala sa Diyos. So, siyempre, kapag kumikilala ka sa Diyos, talagang kumbaga, maiwasan mo yung mga hindi karapat-dapat. Kaya yung kakumbabaan, mahalaga yan. Isa yan sa mga pamamaraan ng Diyos para iwas gulo. Diba? Kapag mapagkumbaba ka, kung maibsan mo o malimitahan mo yung away, diba? Yung kaguluhan. So yun din ay pangontra kung gusto mo ng hindi ka mapunta sa kapahamakan, ay di kakumbabaan ang ipakita natin. So sa gospel natin, Matthew 7:15-20, oh, yan, makikita natin sa gawa. Makikita natin sa salita at gawa. Ngayon, kung nakita mo ang kanyang ginagawa at salita, susundin mo ba? <laughs> Gagayahin mo ba? Siyempre, hindi. Kasi yan ay papuntang kapahamakan. Mabilis ang kapahamakan dyan. So mabuti ang bunga ng mabuting puno, subalit masama ang bunga ng masamang puno. So yan ang panawagan ni Pablo, piliin ninyo ang buhay, hindi ang kamatayan. Kasi mapapahamak talaga dyan eh. Di ba sabi ni Kristo, yung panahon natin ngayon, ang kapahamakan is anytime. Araw-araw pwede tayong mapapahamak. Kung hindi talaga natin tingnan yung mga ano ang dapat, anong karapat-dapat. So piliin ninyo ang buhay, hindi ang kapahamakan. So dapat maalam ang tao sa mga choices niya, sa mga iniisip niya. Yan, maraming, maraming stress ng mga pag-iisip sa mga ginagawa niya dahil madali ang daan ng kapahamakan. Sabi sa ating Gospel, Matthew 7:13, pumasok kayo sa makipot na pintuan, sapagkat maluwag ang pintuan at malapad ang daan papunta sa kapahamakan. At imagine ha, ito ang dinaraanan ng marami ngayon. Okay? Majority. Majority ang nakakaranas ng kapahamakan. Una, dahil tinanggal natin sa isip natin, sa puso natin, ang kalooban ng Diyos. Alam niyo ba ang kalooban ng Diyos ay gaya ng aral, kautusan, guidelines niya ng tao para hindi mapahamak ang tao. At ang makipot na pintuan, itong binanggit ni Kristo, ang makitid na daan na papunta sa buhay, kakaunti lang ang nakakatagpo niyon. Kasi ayaw natin ng polisiya, ayaw natin sumunod sa batas, ayaw natin yung mga aral na kumbaga yun ang maging gabay ng tao. Parang gusto natin yung atin. Kaya marami ang napapahamak. Yung panahon natin, hindi lang choice pala ang nagpapahamak sa tao. Yung panahon natin, yung teknolohiya. Ano yung nagpapahirap din sa tao? Yung currency ngayon. Eh, marami itong dalawang bagay na ito, currency, technology, halos umiikot na ang tao dito. Minsan yung iba na nahihirapan na. Yung iba nababaliw na. <laughs> Paano ma-provide nila yon? Paano sila magkamit ng iyon? So, ang akala natin maganda at masaya. Sabi natin, pinapadali ang gawain ng tao sa technology. O kapag may pera ka, masaya daw, maganda. Ang hindi natin alam, pinapahina din nito ang ating pagkatao, siyempre ang ating kakayanan, yung moralidad ng tao. Kasi ano ba ang epekto sa technology sa tao? Gaya ng ngayon, mga sasakyan na kahit basurero may sasakyan, may mga motorsiklo, halos lahat meron. So, ano daw ang epekto niyan kung lahat tayo ay nakasakay na?
Alam niyo ba na ang paglalakad regularly ay nababawasan ang panganib ng mga sakit sa puso at yung madaling balansehin ang presyon ng dugo kapag naglalakad ang tao. Kaya kung bakit high blood tayo, <laughs> siguro nabawasan yung paglalakad natin. Una, kahit ilang metro lang nakasakay pa ng tricycle. So, tinanggalan natin yung role ng ating mga paa na siya ang nagbabalanse sa dugo, sa presyon ng ating katawan. So, yan, isa yan sa mga sign kung bakit tumaas yung <laughs> kasi kung naglalakad ka, yung mga kinakain mo, ma-digest yan eh. So, hindi talaga natin naisip yung mga <clears throat> yung technology sa panahon natin ngayon. Pinapabilis niya ang gawain, pero pinapaiksi naman ang buhay ng tao. So, kung masakit na talagang katawan, <laughs> yon, ma-realize na natin na, ay, kailangan kong maglakad. So, halos lahat pinapagaan na ng teknolohiya, halos lahat pinapahirapan ng pera. Kasi yun ang pinaka-agenda ng tao ngayon, to earn money. Pinapabilis, ngunit maraming epekto sa buhay at pamumuhay ng tao. Madaling napapahamak ang tao, naghahanap ng pera, malungkot, nagkagulo-gulo, o ano pang nangyari. So, just to earn money. So, nagkakasakit ang tao, and then minsan kadalasan humantong pa sa kamatayan. Pinapabilis ang panahon ng tao, pinapaiksi naman ang buhay ng tao. Pero, ito yun ang observation, na pero kahit alam natin na masama ang epekto, tinatangkilik pa rin natin o tinatangkilik pa rin ng marami. Yun, dahil sa katigasan ng ating mga ulo, napapahamak ang tao. At yung panahon natin, parang tanggap na natin na may mga 20 years old, nirarayuma na. Imagine na 20 years old. Noon ay 60 years old lang ang nagkakarayuma. Pero yung panahon natin, nasa 20, 30. Dahil nga, less na yung physical activity natin ngayon dahil sa technology na meron tayo. Parang tanggap na natin na magkarayuma <laughs> tayo. Kaya ako'y may rayuma din. Kaya kailangan natin ng lakad-lakad. Kaya tingnan natin, mga kapatid. Sa tingin ng iba, mahirap mabuhay, madaling mamatay o madaling mapahamak, yun yung observation. Pero sa totoo lang, ang lahat ng pangyayaring ito ay laging nagbabala ang Diyos, may babala ang Panginoon. Huwag niyong kalimutan yan. Laging nangangaral ang Diyos. Hindi nagkulang ang Diyos sa pagpapaalala sa ating lahat kung gaano ka-danger ang kaalaman, lalo na kung may personal interest, lalo na kung pumapasok dito yung power, authority, lalo na kung pinapairal natin yung danger yan. Nangyari na yan, sinaunang panahon na Lumayo sa Diyos dahil dyan. So, bakit kakaunti lang ang nakatagpo sa daang papunta sa buhay? Majority ay nakiayon tayo sa makadaigdig na pamantayan na parang bitag. Okay? Ang daigdig, maraming patibong, maraming manluloko sa daigdig. Tingnan nyo yan. Okay? Binanggit ni Jesus dito sa gospel na kahit sa church, maraming mga bulaang propeta, huwad na propeta, o para bagang pinapalibutan na tayo ng mga bitag sa daigdig na ito. Kaya sa mga taong naghahangad papunta sa totoong buhay, ano bang dapat nating ipairal? Yan, yung kakumbabaan binanggit kanina. Pwedeng ang lahat, kahit yung karunungan, danger yan kung hindi talaga ayon sa kalooban ng Diyos. Kaya dapat, paano ba ang pinaka-foundation? Ano ba ang pinaka-foundation para masecure natin yung kaugalian ng isang tao? Binanggit ni Pablo ito sa ni San Juan, 1 John 4:16-17. Sabi niya, ang umiibig sa Diyos ay kumikilala sa Diyos. Siyempre kapag kumikilala ka sa Diyos, ano yan eh, maiiwasan mo ang mga ayaw ng Panginoon. Okay? Ang umiibig sa Diyos at sa kapwa ay nakasunod sa lahat ng kautusan yan. Ang nagpapatuloy sa pag-ibig ay nananatili sa pag-ibig at ang Diyos naman ay nananatili sa Kanya. Siyempre sa panahon na ang Diyos ay nananatili sa iyo, so hindi yan ipahintulot ng Panginoon na mapapahamak ang tao. So ito ang pinakamagandang foundation upang maiwasan natin yung kapahamakan, yung daan papuntang kapahamakan, itong pag-ibig. Dahil naging ganap sa atin ang mga bagay-bagay at naging panatag ang ating kalooban sa panahon na tayo'y umiibig sa Diyos. Siyempre, kapag umiibig ang tao sa Diyos, andun na yung protection ng Diyos, patnubay ng Diyos. Walang kasamang takot ang pag-ibig. Kaya kaya niyang unawain kung failure man, kaya niyang tumayo, kasi ganun ang pag-ibig. <clears throat> Handang magsakripisyo. Ang pag-ibig ay mabuti ang kanyang ninanais. So yun ang panlaban natin. Kung naramdaman mo ngayon na parang papuntang kapahamakan yung buhay ko, ay pairal natin yung pag-ibig sa Diyos. Balikan natin yung mga basic na pamamaraan paano maging matibay yung pundasyon ng ating pananaw, ng ating paniniwala. At syempre, sa gabay ng Panginoon, ng Banal na Espiritu, yun, maihayag. Makikita natin yung pamamaraan. So alam naman natin na walang ibang way para masecure ang buhay kundi sa Diyos. So ganun lang.
Bakit pumunta pa tayo sa iba? Kaya sabi ni Pablo, saan pa kami pupunta, Panginoon? Nasa iyo na ang buhay. Nasa iyo na ang kapangyarihan. Nasa iyo na ang nagbibigay buhay. So, wag na kayong pumunta sa iba. <laughs> Sa Diyos na kayo dahil secure ang lahat. Kung gusto mo ng karunungan, nasa Diyos. Kung gusto mo ng biyaya, nasa Diyos. Kung gusto mo ng seguridad, nasa Diyos. So, wala sa daigdig, kundi nasa Diyos. Kaya yan ang dapat makita ng tao habang siya'y narito sa mundong ito. Dahil ang daigdig ay maraming kapahamakan sa panahon na tayo namuhay na makadaigdig. Amen. In the name of the Father, the Son,